Halina mga bro at pag-usapan natin to. Isa nga ito sa nakakagulat na balita na ibinalita ng E S P N na ang Los Angeles Lakers ay nakapagsagawa na ng trade na nagdala kay Anthony Davis sa Dallas Mavericks at kay Luka Doncic naman sa Los Angeles Lakers. Sila Davis at Luka nga ang sentro sa nasabing deal, pero may mga nakasama rin sila mga players at mga draft capital sa trade. Nailipat sa Lakers sina Maxi Kleber at Markieff Morris at nailipat naman si Max Christie at two thousand twenty-nine first round pick sa Mavericks. Ayon din sa balita, kasama ang team ng Utah Jazz sa nasabing trade at makukuha nila si Jalen Hood-Schifino at pares ng second round pick sa taong ito. Si Luka na twenty-five years old ay nag-average ng twenty-eight point one points, eight point three rebounds at seven point eight assists sa loob ng twenty-two games sa season na ito, kung saan siya ay naging starter sa twenty-two games na iyon. Habang ang thirty-one years old naman na si Davis ay nag-average ng twenty-five point seven points, eleven point nine rebounds, three point four assists at two point one blocks sa loob ng forty-two games, kung saan siya rin ay naging starter sa lahat ng games na iyon. Ang blockbuster trade nga na ito ay unang ibinalita ni Shams Charania ng E S P N na talaga namang ikinagulat ito ng mga fans na may ilan pa nga sa kanila ang nakapag-isip na baka nahack si Charania nung ang balitang ito ay naipost na gamit ang account niya sa X. Subalit kinumpirma rin ito at pinatotohanan ni Chris Haynes na ang trade nga ay totoo at nangyari na nga. Si Luka ay hindi na nga nakapaglaro sa Mavs magbuhat pa nung Christmas Day matapos na siya ay magtamo ng malubhang injury na calf strain. Siya ay nasa ikapitong seasons na niya sa N B A. Si Davis naman ay nasa gitna ng magandang season niya ngayon sa Lakers na bagaman na hindi pa rin siya nakakapaglaro, nakuha pa rin ng Lakers ang panalo laban sa New York Knicks nitong linggo sa score na one hundred twenty-eight one hundred twelve. Na pagkatapos nga ng game na iyon ay ibinalita na ni Shams Charania ang trade na naganap kina Davis at Luka. Marami sa nakapaligid sa mundo ng N B A ang napareact sa nangyaring trade na nariyan si Kendrick Perkins na napa W T F, si Kevin Huerter na nagsabing na-stun daw siya, at si Trae Young na napa-emoji na chest pound.